So itong Davao River Bucana Bridge Project, Davao Coastal Road. Nakikita natin uh, medyo malapit na matapos itong uh, proyekto. By mga October, tapos na itong uh, tulay, itong proyekto dito sa Davao River, no? At uh, alam at ito yung update natin. So tara, let's go. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. So punta tayo ng uh, Bucana Davao River Coastal Road. So update tayo sa ginagawang tulay. So tara, let's go. So ito yung uh, Sandawa, no? Ito patungo ng uh, Ecoland Terminal. Then ito ang Quimpo Boulevard, no? Patungong S M. Then ito yung patungo ng uh, Bolton Bridge, Davao River. So patungo pa tayo, no, sa may uh, Bucana Davao River, yung tulay uh, ginagawa galing ng uh, Ecoland to Bucana, uh, Davao Coastal Road. Tingnan po natin kasi malapit na yung matapos itong uh, proyekto ng tulay. So ito po yung terminal uh, sa bus, no? Sa iba't ibang mga probinsya. So mga maraming mga pasahero dito, no, pumupunta. At ito po yung uh, Hall of Justice dito sa Ecoland. Harap lang ng terminal.
So nakikita po natin dito, no, sa Esplanades. So malapit na mag-connect ito, oh. Ito banda sa may uh, Bucana Boulevard na side. So malapit na ito mag-connect itong dalawa, oh. So malapit na. So maaaring uh, October tapos na itong uh, tulay. Mabilis ilang trabaho dito, no. Wow, galing. Ang bilis, oh. Nung kakailan lang yung ating vlog, uh, at, at yung ito banda, ang layo pa. Pero ngayon, no, ang lapit na, oh. Ang lapit nandito, oh. So malapit yung mga bawat poste, no, malapit na mag-connect-connect yung kanilang uh, tulay ginawa nila dito, no.
Wow.
Wow. Galing. At ito naman yung banda sa may uh, boulevard, no. Yung landing site, yung may abutment. Maya tingnan natin sa aerial. So ito na yung uh, Bucana Davao River, no. Ito yung ginagawang tulay. So nakikita natin, no. So malapit na mag-connect itong ang uh, abutment dito sa may Bucana Boulevard na beside. Oh, malapit na, oh. At ito malapit na rin magdugtong. Sa last vlog natin, uh, ang layo pa. Pero ngayon, ang lapit na. Ang bilis. Oh. Kunti-kunti na lang magko-connect na yung uh, bawat poste. No? Magko-connect na. At dito banda, Ito, malapit na talaga mag-connect yung dito banda. At sa abutment naman diyan, ganun. Parang nakakonect na ito sa abutment nito. Ito sa may uh, Ecoland banda. Wow, ganda. Galing. Ang bilis. Sigurado ito matatapos ito. Hindi uh, by uh, October tapos na ito. Itong uh, Bucana Davao River Bridge Project, Davao Coastal Road. Oh. Ang bilis oh. Laki ng pagbabago ng uh, tulay, no? Very iconic yung tulay na ginawa ng uh, China Roads and Bridges and Corporation. Oh. Ang bilis oh. Wow. Ganda. Ang bilis. Okay. At sabagay, ang uh, ik, ang Roxas umuusad na rin. So itong banda sa may uh, Bucana, no? Itong uh, may abutment, halos na mag nag-connect na yung uh, tulay, no? Itong poste na ito at patungo sa may abutment. Itong yung uh, landing site patulong patungo ng uh, boulevard, no? Gan abot na pala. Ang bilis. Wow. So mga by October tapos na ito.
So hanggang dito lang ating update dito sa Bucana Davao River Bridge Project. Wow!